Aries, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil baka madalan ka ng suliranin, at iwasan mo sa ang magpakabusog sa gabi, nang hindi maging abala ang sakit ng katawan, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Taurus, dapat ay dahan-dahan ka kay umiwas ka pagbabuhat ng mabigat ngayong araw para sa iyong kalusugan, at umiwas kagad sa mga kaibigan pagpera na ang pag-uusapan, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Gemini, kung mayroong kang gagawin na pagbibiyahe ay lagi kang maging alerto, nang makaiwas ka sa mga bagay na mawalan sa iyo na mahalagang bagay, at iwasan mo lang din ay makipagdiskusyon dahil pwede kang makakuha ng kagalit, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Cancer, maging mahaba dapat ang iyong pasensya ngayong araw, sa trabaho ay sa mga makakausap na mahilig na magpa-cute papansin siya ang mabibigay ng suliranin sa pera, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Leo, maging maingat ka sa pagtitiwala ngayong araw lalo na sa pagbibigay ng pera, nang makaiwas ka sa magkaroon kagalit na tao, at saka dapat ay maging maingat ka sa pagsasalita ng pabigla-bigla sa pamilya, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Virgo, ngayong araw ay umiwas ka sa kausap na mahilig magyabang, umiwas kagad para hindi ka magalit at maglabas ng pera, at maging maunawain ka sa mga madidinig na salita sa mga kapatid, ang signos na mula sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Libra, maging maingat ka sa iyong katalinuhan, na mga nalalaman o pagbibigay ng opinyon, dahil madaming pwedeng mainggit sa iyo, na pwedeng gumawa ng iyong ikakagalit, at umiwas ka sa alak lalo na sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.
Scorpio, maging maingat ka sa mga pagbabuhat ng mabibigat, at maglakad kaya tingnan mabuti at baka madulas ka at iwasan mo magpalabas ng malaking pera sa malapit ng dumilim, nang makaiwas ka gastusan ng pabigla-bigla, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Sagittarius, dapat ay may ugali kang strikto ngayong araw, kaya dapat ay maging maingat ka sa pagtulumang kagad, at huwag ka magsasalita ng pabigla-bigla sa mga kapatid para hindi magkaroon lamat ang relasyon, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Capricorn, ngayong araw ay maging maingat ka sa pakikipag-usap, sa usapang chismisan at pwede kang mabigyan ng bad energy sa pera, at huwag kang uminom ng masyadong maraming malamig na tubig, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Aquarius, maging maunawain ka sa mga kapatid at magulang ngayong araw, at huwag ka basta magbibigay ng pera sa mga pamangkin at tiyuhin at tiyahin, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Pisces, maging alerto ka sa mga sasakyan at sa pagtawid ng mabilis kaya maging maingat, at umiwas ka rin sa alak kung may kasamang iinom para makaiwas sa gastos at sakit ng katawan, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw.